Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Ah, kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria. Kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, M D Santos, Santa Elena, at, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
So ayan mga kababayan, operation nga no. Ito po. Asan na sila? Nandoon na. Nakauna na sila. Ayun na. Sige, dali. Kuya Dick, bilisan mo.
Kuya, kuya.
So ayan. Oops, baba muna ako Kuya Dick. Mga kababayan, nandito nga tayo ngayon sa M D Santos, no? So ito nga ay talaga namang paulit-ulit na lang sila. So ngayon siguro magto-turnover na sa Manila City Hall. Ito lahat po.
Pakiusap lang, wala nang gagalawin. Wala, huwag na kayong gumalaw.
Yun doon.
Tira mo gang.
Oo, kita naman. So dito, wala daw gagalawin dyan. Tapos nandito din, ito din po. <clears throat> Wala daw yatang gagalawin, kuya. So ito nga, yung ito yung nirereklamo nga kasi gamit na nila yung mga nasa kalsada, no? Patuloy silang lumalabag sa batas. So ito nga mga kababayan, nakita naman po ninyo sa ating mga vlogs na laging abiso-abiso yung mga hawkers pero hindi po nakikinig talaga.
Eto, eto, kunin to. Bigyan mo na dito. Oo, oo, oo. Oo, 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 kunin yan.
Pati doon?
Oo. Oh, pare, sa'yo, sa'yo pinasa yan, ha?
So ito na nga mga kababayan, kinarga na po natin sa kuliglig, no? Ito po yung inano namin ngayon na sasakyan. Ito. Kuya. Ito po yung M, M D Santos. M D Santos.
Pare,
Mayroon pa doon? Oops. Yan, kung nakikinig lang sana sila mga kababayan sa mga hawkers na uh, hindi lang palaging may magpasensya yung mga hawkers, no? Kasi nga uh, may tawag nga, palaging may reklamo po dito talaga.
yung ano, baba niya.
Kung nakikinig lang sana sila na wa- bawal sila lumagpas sa guhit, so hindi sana ito mangyayari na hindi sana sila mag-turnover sa Manila City Hall ngayon.
Tanggalin yung payong. Ito, ito, tanggalin ito. Ito, sobra to payong na to. Kunin to payong na to, payong, kunin to payong na to.
Payong daw.
Payong, tanggalin yung payong.
Tanggal ang payong kasi ayun, nakita naman ninyo sobra-sobra talaga sa kanilang guhit, nasa ano na ng kalsada talaga. Ito ay bawal talaga mga kababayan. Uh, bawal lagpas sa guhit na may guhit na sila, so kailangan pa nilang lagpas. Araw-araw po ito pag, pag magrobing dito yung mga hawkers, pag alis nila ay uh, binabalik din agad.
Yaya pa mo na. Diretso mo na. Diretso mo.
Aray ko. Oo nga. So hindi nga nakakatuwa din ng mga vendors, no?
Tanggalin nyo lahat. Tanggalin nyo.
Ito, yung Santa Claus na to. Oh. Yan, tinanggalan na kayo. Hindi naman tinatanggal yung mga iba. Tanggalin yan Santa Claus yan. Yun, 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 yun.
Yun yung nakalawit-lawit Santa Claus yata.
Yun, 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 to, to. Ito, ito, ito. Alisin ko ito. Ayan, alisin to. Pasok to. Pasok niyan. Sabi na kasi, hindi na ako pa yung kalsada. Bigyan nyo ng daan ng tao. Kaya nyo nang madaanan yung mga tao eh. Ito, tingnan ko to. Alisin to. Ayos to, bigyan daan ng tao. Ito, napupunta rito ng ano eh. Yan, tanggalin yan. Ito, tanggalin ito. Ito, pasok na yan. Pasok yan. Ito, pasok dito. Ako kukuha niya. Ay. Ito. Huwag na kayo sosobra, babalik kami ulit. Ah, huwag na kayo magsosobra, babalik kami. Mapapagod lang kayo.
Kuya Dick, pang motol daw yung karit.
Mamaya kukunin ko yan. Sige. Ha? Ayaw, ayaw na naman pumayag na gano'n.
Ah, ulo.
Ulo, ulo. Yan, putol lahat, diretso. Putol lahat. Diretso, diretso. Sabi mo si ano. Eh, putol lahat.
Christian, dalian mo!
Yan ay kakabit ha. Nana. Nako ha. Hoy, ilan ni kalat, magwalis kayo dyan, oh. Pag gumagabi na kami, sa kayo nagwawalis. Hello, ma'am. Opo. Bakal, opo, opo. Ano yun?
Ano, ten, ano? Tabora, Tabora, hindi ano ha. Oh, sige, sige. Sige ma'am, sige, punta namin yun. Sa video, sa video.
Pinakuha ni sir.
Pinupunta na po namin ma'am, pinupunta na po namin yung complaint. Apo, kala ko ilaya, Tabora pa. Sige ma'am, punta na kami.
So ayan, nandito po tayo ngayon sa Tabora mga kababayan. Dito po tayo pumasok. So ito po yung dala naming mga ano sasakyan. Kuliglig, nandyan yung chariot at may tricycle pa. So kasama din natin ngayon si Chairman Bakal. Dapat sa mga vendors talaga makinig na talaga sila kasi hindi lang lahat sa panahon ay laging nag-aabiso yung mga hawkers. So yan, nag- nakikita kasi maraming nakakita na ginagamit din nila yung halos kalahating kalsada. So ito po yun ang Tabora.
Ipatabat mo na ha.
Oh. Sige, bilangin ninyo. Dito daw.
Guhit lang naman kasi usapan yan. Guhit lang naman daw. Lang eh. Bakit nakaguhit naman ah? Kabisado na kayo ah. Nakaguhit yan ah. Oo. Oo, kaya nakaguhit naman tignan nyo.
Lagpas po yan mga kababayan kasi nga yung guhit andyan tapos lagpas.
Kakaumay na araw-araw. Hindi pagbigay ng mga nagtitinda. Kayo eh. Araw-araw, inaaraw-araw niyo na lang. Hindi naman hindi yan kuha na eh. Araw-araw na lang. Ayan oh, guhit yan oh. Sabit naman, hindi naman yan eh.
Hindi ito eh.
Wala, wala na sa araw-araw na lang, Mayor.
Yung sampay po ang lagpas.
Pagbigyan mo na kami, Mayor. Pagbigyan mo naman kami. Araw-araw na lang, Mayor.
Huwag na kayo makipagtago.
Para maging merry ang Christmas natin lahat.
Hindi naman nakukuha na sa inyo pag nahuli.
Hindi na nakukuha.
Saan nyo dinadala yan? Nagbabayad na sa inyo. May tari, ano na nga, may bayad na nga. Lagi araw-araw, may singil na nga kayo araw-araw dyan. Meron pa ano?
Kasi araw-araw din sila lagpas, kaya siguro.
Reklamo, nagsasabi na ako ng ano, di ba reklamo?
Eh, hindi na talaga isang sorry yan. Kaya lang namin binabalik ko sa inyo. Kilala namin itong si nanay. Kung tutusin, hindi na namin dapat babalik.
Hindi.
Sobra, babalik ko ngayon din.
Magsalita.
Oh, ayan oh, oh, oh. Ano pa ano nyo?
Ngayon, nakano.
So ayan mga kababayan, andoon po yung guhit. Tapos dito yung kinuha sa mga hawkers dahil nga lagpas.
Malaki. Pero samantala ang
Sobra nga
Oo.
lola namin.
kasi.
Hindi.
Sino?
Malalaki lang talaga yung tinda ko, kaya nakakalabas.
Lalabas talaga ate. Huwag mo na.
Sana naman yung area park, mga nasa lona,
Ano yung diferensya? Nakasabit naman, hindi naman nadadaanan ng
Eh, sige.
pagbigyan mo sa amin, kahit yun na lang ang lugar para makapagtinda kami.
tao. Oh. Oh. Anong diferensya?
Eh, sige na, sige na. Sige na, oh, ano yung sinasabi, panindigan mo na binabayaran nyo? Ha?
Kasi maririnig.
Bastos yung bunganga mo. Hindi ako nagpapatubos.
Huwag niyo po akong sigawan, ha.
Pwede kita sigawan dahil binabastos mo ako.
Bakit oh? Bakit oh? Kayo po, kinano ko, kinano ko po ba kayo?
Nagpat tama na ba ito na nagpatubos ako? Ano sinasabi?
Pinpoint, pinpoint ko ba kayo?
Eh, eh, sabi mo nagpapatubos kami.
Hindi ko kayo pinpoint.
Saan kami nagpatubos?
O bakit? Pin Huwag niyo ako sigawan.
Ikaw! Kailan ako nagpatubos?
Huwag niyo ako sigawan.
So ayan nga.
Pwede kita sigawan dahil binastos mo ako.
Hindi oh.
Sige, sige, pasensya ka na.
Hindi ako nagpapatubos.
Hindi ko kayo pinpoint.
Sige na, sige na, pasensya na.
Kaya, kaya malakas ang loob ko magsalita.
Hindi, hindi po pampabastos yung sinabi ko. Hindi po pampabastos yung sinabi ko.
Ha? Kaya malakas ang loob ko kasi hindi ako nagpapatubos.
Tama na, tama na.
Bastos yung bunganga mo.
Tama na, tama na. Ikaw naman, oh, sige na, sige na, pasensya ka na.
Bunganga mo.
Mayor, pagbigyan mo na kami.
Kaya ako nagpatubos dito. Kaya
Kaya nga mga kababayan, no? So yan, pag, pin, pag kinukuha naman doon sa outpost ng hawkers, hindi naman nagpapatubo.
Alam niyo kasi,
So yun nga.
ayan o.
Shout out kay ma'am. So namili na sila dito po, dito sa Tabora. So ayan mga kababayan, ito yung mga ano, mga prutas. So ito po, ang dumi dito, no? Ito, kabilin-bilinan ng ating mayor na bawal dugyutin ang Maynila. So yun, ito dito talaga na side, palaging maraming basura talaga, mga ano ng prutas. Dito po yan sa ano, kanto ng Tabora, mga kababayan.
Eh, walis lang, walis, walis.
So ayan mga kababayan, dito po tayo papasok sa Ilaya.
Lampas sa amin, ha? Ang sobra sa amin.
Uy, ganda. Padaan muna kami ha. Operasyon nito. So ito, ang lagpas kukunin. Ay, so dito ngayon, dito sa Ilaya, ito makikita natin is malinis yung kalsada nila dito.
Ayan na sila.
Mm.
Malinis naman, di ba?
Ah, malinis. Sana, ganito talaga, pag makikita ay very good.
Di ba, bilis?
So sana dapat araw-araw very good sila, no?
O, sabi ng vlogger, dapat araw-araw maluwag.
Mm. Oo.
Wag virgin.
<laughs>
Ayaw niya. Ay! Kala ko, ano ba? Mura.
So ayan dito po.
Ang luwag ng Ilaya.
Oh, di ba sana palaging ganito, walang lagpas sana.
Ay, ang luwag pala ng Ilaya.
Napakaswerte.
Pare, kunin yung payong. Kunin yung payong, kunin yung payong.
Uy.
Bigay mo na, bigay mo na. Bigay mo na, bigay mo na. Malaki yan masyado. Darwin! Meron ba?
Dalawa-dalawa yung patrol natin yun.
Tatlo ng sasakyan ang dinala ngayon sa mga hawkers. Kasi po ay November fourteen, two thousand twenty-five. So yung mga hawkers naman ay hindi magsasawa mag-ikot, magpaalala sa mga vendors. Kaso may mga vendors talaga na patuloy pa rin matitigas ang ulo. So ayan mga kababayan, doon nga sa Tabora, no, may nakipagsagutan, nagbebentang sa mga hawkers. So dapat hindi sila maganyan sa mga hawkers, hindi magbintang, no? Kasi po yung mga nakukumpiska dito ay nung pi- pinuntahan nila sa outpost ay kahit piso po ay walang uh, tubos. Very good ang Ilaya ngayon. <laughs> Oh. So sana palaging very good. Shout out kay Idol. <laughs> So ayan mga kababayan, dito ulit tayo sa Indy Santos papasok, no?
Ano yung ma'am, pang-repair pa na ito.
Balik ka na daw dito. Mga kababayan, dito po tayo sa Santa Elena.
Libre na palagay. Welcome back, sir. Tempered glass na kayo. Libre lang, libre na palagay.
So, ayan mga kababayan.
Pare, very good ka pala pare.
Wow!